Kaya mga kabakyard, kumusta pong muli sa inyong lahat? So, sa ngayon, nandito muli kami sa Sorsogon Bay, ano? At magpapandaw kami ng malaking baklad ni Boss Jig. Ayan, nawiwili na sa paninilo ng balo ang ating manager. So mga kabakyard, sana ay samahan niyo pong muli kami sa gagawin naming mini fishing adventure sa ngayon. Medyo mahabang biyahe gawa nga ng alon. Umaalog-alog na naman tayo mga kabakyard. Medyo magiwang ang ating bangka. Kaya sa mga sulit kabakyard natin dyan, shout out po sa inyo lahat. Lalo-lalo na sa mga kapwa ko po Bicolano. At syempre sa mga taga Sorsogon City po. Naghahanda na po ang ating mga bida.
Abot, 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 abot. Boss, inyo. Yan sa ano.
Ang mga kabakyard, mahina. Mahina ang huli ni Kuya Waki.
Sila ni ano, sila ni Bando.
Bali.
Mahina mga kabakyard, mahina.
Kahit mahina. Okay. Masaya pa rin.
Ayan.
Always on the go. Always on the run. Oh,
Pangulam lang at panggasolina.
always.
Balo, andong kan.
Dapat siguro duwang adlaw ano.
Hello ya.
Ito, kabuyos.
Ano,
Ang kaputang ko lang yan. Wow!
Napalo na halas. Ayan mga kabakyard, medyo mahina. Pero
Masaya. Ay, masaya din. Paano?
biyaya pa rin yan ng Diyos.
Biyaya ng Panginoon. Yan.
bala.
Hello.
Pero mas maluya mga magayon ng sira no. So ayan mga kabakyard, ito nga po yung ano, naiuwi ko rin pang-ulam ano, bigay sa atin ni Boss Jing. Napakabait na tao niyan. Kahit sabi nga ay konti ang huli, hindi pwedeng wala. So mga kabakyard, sa ngayon talagang sobrang alat. Medyo konti ang huli. Mga ano lang, nasa 15 kilos siguro. So kumbaga, libre na yung pang-ulam doon, libre na yung gasolina, saka makakabayad na rin siya sa tao niya, sa mga tripulante niya. So ito lang yung kagandahan dito sa taong ito. Ang napapansin ko dito kay Boss Jing, parang hindi nagbabago yung ekspresyon niya. Kay marami o konti yung huli, parang wala lang, natural na sa kanya yun. Kumbaga, pagpunta niya ng laot, ay kung ano yung biyayang ibibigay sa kanya ng dagat, tanggap niya yun mga kabakyard. Kaya wala kang makikitang kakaibang reaksyon sa kanya. Nakukuha niya pang ngumiti, tumawa, magbiro. <laughs> Kami nga kami mga kabakyard, panay ang biruan namin eh. Sa nila Muswaki. Niloloko namin si Kuya Ray. <laughs> Ayan, yun ang kagandahan dito sa team na ito mga kabakyard. So ayan, shout out po kay Boss Jing Buenobra, kay Kuya Waki de la Isla, sa kay Kuya Ray. Ayan, sa lahat ng guardians dyan. Good morning mga bro, mga sis. So ayan, shout out nga din po pala kay Ate Isay Palmingco dyan sa Prime Seller Marketing Inc. Sorsogon Branch. Nagpapa-shoutout ito sa nakaraang vlog natin eh. Hindi ko lang na ano, nung nag-vlog ako dun sa opisina, sa trabaho. Nagpapa-shoutout ito kaya lang hindi ko na nawala sa isip ko mga kabakyard. Dahil panay ang biro ko eh. Saka sa mga solid kabakyard dyan, kay Ate Rose, Angel Lim, kay Angel Cantuba, kay Melin Librino, ano, sa kay Kuya, ay kay Ate Vivian, Sigismundo ng Abuyog, Sorsogon City. Ayan, shoutout din sa mga tropa ko dyan sa Samurai, kay Bro Tili, Paralawod TV, kay Kuya Jobin Buenobra, at kay ano, Kuya Carlo, ano, yung nagbigay din sa atin ng hipon nung nakaraan dahil nga sa dami ng huli nila. So yan mga kabakyard, sa susunod medyo baka magkaroon ng trail kasi bukas wala tayong laot mga kabakyard. Bali maglilinis ako dito sa aking munting bakuran, magtatanim-tanim ako dahil si Boss Jing ay magbubungsad, magkakabit ng ano, panibagong baklad niya. Kung maikabit ito mga kabakyard bukas at hindi pa iaahon yung baklad niya ngayon, bali next week siguro kung makakasabay tayo, kung papalarin ano. Baka pag nagpang-abot itong dalawang baklad na ito, next week siguro medyo maganda-ganda, may trail tayo. Kasi dalawang baklad ang papandawin natin. Sana nga magpang-abot yung dalawang baklad. Hindi ko kasi alam kung ilang days na ito eh. Yung baklad kasi na yan mga kabakyard, maximum of 25 days lang ang tinatagal niyan sa laot. Medyo marumi na yan, marami ng lumot, wala nang isda na papasok dyan.
Dahil kitang-kita na yan sa ilalim ng dagat at naiilagan na nila yan. Kaya kailangan na iahon para linisin bago ikabit uli. Kaya sana magpang-abot yung dalawang baklad mga kabakyard, ano? Para medyo may iba naman, medyo may thrill. So ayan, hanggang sa muli mga kabakyard, maraming maraming salamat pong uli sa muli niyong pagsama sa amin sa aming munting fishing adventure. Sana po hanggang sa muli, hanggang sa mga susunod na video natin ay samahan nyo pa rin po kami sa aking munting channel, ano. So ayan, sa mga bagong bisita po sa aking munting channel, isang pabor po mga kabakyard, pakipindot na lang po sana ng subscribe at notification bell, ano, bilang pagsuporta po sa aking munting channel. So ito pong muli ang inyong kabakuran na si Sam H. Nagpapaabot ng isang mapagpala at isang mabiyayang araw sa ating lahat. Hanggang sa muli po. Bye bye.